Sa mga negatibong sitwasyon na nangyayari araw-araw sa mundo, maaaring mahirap panghawakan ang iyong pananampalataya sa Diyos. Mas lumalala pa kapag pakiramdam mo ang buong mundo ay laban sa iyo, at walang sinuman ang naroroon upang pasayahin ka. Ngunit kahit sa mga pinakamadilim na sandali na ito, minamahal, kasama mo ang Diyos. Ang kanyang presensya ay isang liwanag na hindi kumukupas. Kaya, kahit na wala ng pag-asa ang lahat, hayaan ang kanyang presensya na umaliw sa iyo. Hindi ko ito magagawa. Mahirap para sa akin na kumapit, sabi mo. Kaya mo. Sinasabi ng Biblia na magagawa mo ang lahat sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa iyo. Maaari kang magpatuloy sa pananampalataya kung gagawin mo lamang ito kasama ni Kristo Jesus. Siya ang ilaw sa dulo ng lagusan. Nandyan siya kasama mo. Hindi siya kailanman nalalayo sa iyo, kahit sa pinakamadilim mong araw. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito at pindutin ang notification bell kung hindi mo pa nagagawa. Ngayon, pinatitiyak ka ng Diyos. Hindi ka niya iiwan o pababayaan. Siya ay may plano para sa iyong buhay, puno ng pag-asa at kagalakan. Huwag hayaang nakawin ng kaaway ang lahat ng iyon. Ngunit paano matutupad ang layuning ito kung ang buong mundo ay tila laban sa akin? Maaari mo ring itanong kung bakit ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay humahantong sa isang dead end. Okay lang na magkaroon ng mga tanong, ngunit ang mga negatibong pangyayari ay hindi nagbabago kung sino ang Diyos. Nakikita niya ang lahat ng nangyayari sa iyo. Kahit na sa mga kakilakilabot na sandali ng kadiliman, nandyan siyang kasama mo, niyayakap ka at pinoprotektahan ka sa mga unos ng buhay. Maaaring hindi mo siya makita, maaaring hindi mo man lang nakikita ang kanyang mga gawa, ngunit hindi nito binabago ang kanyang kalikasan ng pagiging mapagmahal na ama na hindi kailanman pinababayaan ang kanyang sarili. Ang kanyang presensya ay isang nakapapawi na balsamo, at ang kanyang biyaya ay sapat na upang suportahan ka sa anumang pagsubok. Kaya't kahit magkamali ang lahat, iunat mo ang iyong kamay sa pamamagitan ng pananampalataya, at kumapit sa kanyang kamay, at makikita mo kung paano kanya dadaanan. Kumapit sa kanyang mga pangako at magtiwala sa kanyang katapatan. Siya ay laging kasama mo, at ang kanyang plano ay mas malaki kaysa sa anumang hamon na maaari mong harapin. Hindi mahalaga kung gaano kakilakilabot sa tingin mo ang mga bagay, hindi sila wala sa lugar. Laging tinitiyak ng Diyos na ang bawat pangyayari, pangyayari, at pagtatagpo sa iyong buhay ay naaayon sa kanyang mga plano para sa iyo. Ang hindi makatarungang pagtrato, ang nabigong relasyon, ang pagtataksil ay para sa iyong ikabubuti.
Maaaring hindi niya inayos ang lahat, ngunit plano niyang ibalik ang mga ito para sa iyong ikabubuti. Sa mga sandaling iyon ng kawalan ng pag-asa, huwag magkamali sa pagdududa sa Diyos o pagtatanong sa Kanya. Wala siyang napuntahan, nandyan lang siya sa tabi mo. Maaaring hindi mo siya nakikita o nararamdaman, ngunit siya ay nasa likurang tahimik na nagtatrabaho. Kapag ang lahat ng bagay sa paligid mo ay tila gumuho, madaling magduda at magtanong sa presensya ng Diyos sa iyong buhay. Iyan ay kapag ang dyablo ay dumating upang maghasik ng hindi paniniwala sa iyong puso. Nagsisimula kang mag-isip kung pinabayaan ka ng Diyos o kung talagang nagmamalasakit siya sa iyong mga paghihirap. Ngunit, minamahal, dapat mong laging tandaan na ang kanyang mga plano para sa iyo ay hindi tinukoy sa iyong kasalukuyang sitwasyon o sa mga paghihirap na iyong kinakaharap, ngunit sa pamamagitan ng pag-asa at pangako sa kanyang salita. Sa gayon ding paraan, ang mga Israelita ay gumagala sa ilang sa loob ng 40 taon na humarap sa iba't ibang pagsubok at kahirapan. Tinawag ka rin para maranasan ang iyong bahagi sa mga kapanahunan ng ilang. Darating ang mga pagkakataon na ikaw ay malungkot at desperado, sira at malungkot. Dapat kang kumapit sa iyong pananampalataya ng walang pag-aalinlangan dahil sa mga sandaling iyon, na tila laban sa iyo ang mundo, na hinuhubog ka ng Diyos sa taong nilikha ka niya. Sa mga sandaling pakiramdam mo wala ka ng pag-asa, tandaan mo na laging ipinaglalaban ka ng Diyos. Nauna siya sa iyo, gumagawa ng paraan kung saan tila walang paraan. Nauna na siya, inihahanda ang iyong lupain sa Kanaan at pinalamusyan ang iyong mga pagpapala. Pakiusap, huwag kang susuko. Patuloy na magtiyaga. Ang pagsuko sa yugtong ito ay nakamamatay. Patuloy na kumapit, mahal na anak ng Diyos. Manatili ng mahigpit sa iyong pananampalataya at magtiwala sa mga pangako ng Diyos. Ngunit kung pipilitin mong tumalikod o mag-isip ng iba pang mga alternatibo, dahil sa tingin mo ay huli na ang Diyos o wala kang ibang pagpipilian, tandaan ang limang bagay na ito. Bilang isa, ang salita ng Diyos at ang kanyang pagmamahal sa iyo. Ang Biblia, ang kinasihang salita ng Diyos, ang unang patunay ng pag-ibig at katapatan ng Diyos. Mula pa nang likhain ang mundo, nilikha ka ng Diyos na may labis na pagmamahal sa kanyang sariling larawan at wangis. Mula sa una hanggang sa ika-6 na araw ng paglikha, ang Diyos ay hindi lumikha ng anuman sa kanyang larawan maliban sa tao. Hindi siya tumigil doon, binigyan niya ang tao ng hininga ng buhay. Ngayon, pagnilayan ito sandali, nasa iyo ang larawan at wangis ng Diyos. Bakit ka niya iiwan?
Isipin ang iyong sarili bilang isang magulang. Mula sa sandaling magbuntis ka ng isang bata hanggang sa pagtanda, sinanay mo ang batang iyon ng may labis na pagmamahal at pinapanood siyang lumaki. Ano man ang mangyari, ang pagtalikod sa kanya ay napakahirap. No wonder people always say, kahit gaano pa ka-mature ang isang bata, hindi kumukupas ang pagmamahal mo sa kanya ng magulang, di ba? Kung iyon ay maaaring ang lalim ng pag-ibig ng isang mortal na tao, ang Roma 8 oras 31 minuto negatibo 35 ay nagsasabi, ano, kung gayon, ang ating sasabihin bilang tugon sa mga bagay na ito? Kung ang Diyos ay para sa atin, sino ang maaaring laban sa atin? Siya na hindi ipinagkait ang kanyang sariling anak, ngunit ibinigay siya para sa ating lahat, paanong hindi niya tayo, kasama niya, na may kagandahang loob na ibibigay sa atin ang lahat ng bagay na magsasakdal sa mga pinili ng Diyos? Kapag ang mundo ay laban sa iyo, bumaling sa salita ng Diyos para sa patnubay at lakas. Ang Biblia ay may hindi mabilang na mga kwento ng iba't ibang mga individual na humarap sa hindi malulutas na mga paghihirap, ngunit sila ay nagwagi sa pamamagitan ng kanilang hindi natitinag na pagtitiwala sa Diyos. Maaari kang makakuha ng inspirasyon mula kay David. Tinalo niya si Goliath gamit ang isang bato na sinuportahan ng pusong puno ng pananampalataya. Paano si Esther? Itinaya niya ang kanyang buhay upang iligtas ang kanyang mga tao, sa kabila ng pag-alam na ang iba ay laban sa kanya. Nagtagumpay siya dahil naniniwala siya na sinusuportahan siya ng Diyos. Ang lahat ng ito ay naglalarawan ng pag-asa, pagtubos, at tagumpay. Ngayon, tanungin ang iyong sarili ng tanong na ito, ganyan ba ang iyong pananampalataya sa Diyos? Ito ay mga paalala na ang Diyos ay kasama mo, kahit na sa panahon ng hamon, ngunit hindi mo malalaman ito hangga't hindi mo nababaon ang iyong sarili sa banal na kasulatan. Pagkatapos ay matutuklasan mo ang hindi mabilang na mga pangako na ginawa ng Diyos upang tiyakin sa iyo ang kanyang walang humpay na suporta. Hindi ito nangangahulugan na walang babangon laban sa iyo, siyempre, tiyak na tatayo ang mga tao para ibagsak ka, ngunit hinding-hindi sila magtatagumpay. Ang pangalawang bagay na dapat mong tandaan bago sumuko ay ang banal na probisyon at katapatan ng Diyos. Sa tingin mo ba, ang isang taong laban sa iyo ay biglang magbibigay sa iyo ng isang bagay mula sa kaibuturan ng kanyang puso? Siyempre hindi. Ang banal na probisyon ng Diyos ay nagmumula sa isang lugar ng tunay na pag-ibig. Alam mo ba kung bakit?
Sapagkat ang pag-ibig niya sa iyo ay walang pagkupas, walang kondisyon, at walang hangganan. Sa pagsisikap na ipakita sa iyo kung gaano ka niya kamahal, ibinibigay niya ang lahat ng iyong pangangailangan. Maaaring wala ka sa kasaganaan ng lahat, ngunit masisiguro kong sapat lang ang mayroon ka para sa bawat araw. Kaya naman mapapansin mo na kahit na ang mga tao ay laban sa iyo, at parang walang nagmamalasakit sa iyo, patuloy kang pinagpapala ng Diyos sa mga mahimalang paraan na hindi mo maipaliwanag. Kung nagdududa ka, tingnan ang kwento ng mga Israelita sa ilang. Wala silang pag-asa sa gitna ng kawalan, ngunit hindi sila pinahintulutan ng Diyos na magutom kahit isang araw. Ibinigay ng Diyos ang bawat pangangailangan nila, binigyan niya sila ng pagkain, tubig, proteksyon, at marami pang iba. Makakakita ka ng hindi mabilang na mga ulat ng katapatan ng Diyos sa kanyang mga tao sa lahat ng dako. Ang katotohanan na ikaw ay buhay, humihinga, at nakakalakad ay isang patotoo. Kapag pinag-aralan mo ang mga patotoong ito, ang pananampalataya ay dapat tumaas sa iyo. Kapag narinig mo ang mga kwento ng ibang tao tungkol sa pagpapagaling, pagpapalaya, at mga himala, ang pag-asa at paghihikayat ay dapat na umusbong sa iyong puso, na tinitiyak sa iyo na ang iyong sitwasyon ay hindi mag-iba. Magkakaroon ng paraan para sa iyo. Kung mananatiling tapat ang Diyos sa mga anak ni Israel, na mahilig magreklamo at magreklamo, gaano pa kaya ang kanyang paglalaan para sa lahat ng iyong pangangailangan, pisikal man, emosyonal, o espiritual, kapag ikaw ay nakatayo sa pananampalataya? Ito ay isang palatandaan na maaari kang magtiwala sa Kanya, kahit na sa harap ng kahirapan. Maaaring baguhin ng Diyos ang mga pag-urong iyon sa mga hakbang patungo sa iyong kapalaran. Kaya kapag ang mga tao ay tumalikod sa iyo, tingnan mo kung gaano kalayo ang dinala ng Diyos sa iyo, at makikita mo ang kanyang mga gawa. Kaya, mga minamahal, mamagitan man siya ngayon o huli, dapat mong malaman na gagawin niya ang lahat para sa iyong ikabubuti. Bilang tatlo, kanyang kapayapaan at kagalakan. Sa palagay mo ba ay madaling maranasan ang kapayapaan at kagalakan sa isang magulong mundo? Gayunpaman, binigyan ka ng Diyos ng kapayapaang ito ng walang bayad. Kapag isinuko mo ang iyong mga problema at takot sa Diyos, binibiyayaan ka niya ng banal na kapayapaan na nakahihigit sa lahat ng pang-unawa. Ang kapayapaang ito ay hindi nakasalalay sa iyong kasalukuyang kalagayan, kundi sa iyong pagtitiwala sa isang mapagmahal at makapangyarihang Diyos. Kahit na ang mundo ay laban sa iyo, ang kapayapaang ito ay nagbabantay sa iyong puso at isipan at pinapakalma ang iyong mga pagkabalisa. Sinabi pa niya, bagaman ang 1,000 ay mabuwal sa iyong kanan at 10,000 sa iyong kaliwa, gayon may wala sa mga ito ang sa anumang paraan ay sasaktan ka. Anong dakilang Diyos? Itatapon mo ba ang lahat ng hindi mabibiling benepisyong ito?
Sinasabi sa Isaias 41, 1-0-14 na, kaya't huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo, huwag kang manglupaypay, sapagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita at tutulungan ka, aking aalalayan ka ng aking kanang kamay. Ang mga nagngangalit sa iyo ay tiyak na mapapahiya at mapapahiya. Ito ay nagsasalita ng Diyos. Ano pang assurance ang kailangan mo kaysa rito? Bilang apat, ang kaloob ng Banal na Espiritu. Bilang isang Kristiyano, ikaw ay higit na pinagpala sa panahanan ng Banal na Espiritu, iyong tagapagtanggol, mang-aaliw, at gabay. Kapag nahaharap ka sa pagsalungat, binibigyan ka ng karunungan ng Banal na Espiritu upang mahawakan ang iba't ibang mapanghamong sitwasyon. Ang kaloob na ito ng Banal na Espiritu, ang ikatlong persona sa Trinity, ay isa pang patunay ng pangako ng Diyos na laging kasama mo. Alalahanin na ipinangako ni Jesucristo sa kanyang mga disipulo na kahit na siya ay babalik sa kanyang Ama, hindi sila pinabayaang mag-isa upang harapin ang oposisyon ng mundo. Ganyan ang intensyon ng Diyos sa kanyang mga anak, kasama ka. Ang kanyang espiritu ay nananahan sa iyo at nagbibigay daan sa iyo na malampasan ang mga hadlang, matiis ang mga pagsubok, at lumakad sa tagumpay. Ang mismong presensya ng Banal na Espiritu ay dapat magsilbi bilang isang paalala na ang Diyos ay para sa iyo, dahil ang kanyang Espiritu ay hindi makakasama mo kung siya ay hindi kasama mo. Ang Banal na Espiritu ay nagbibigay ng kaaliwan, patnubay, at lakas upang mahawakan ang iba't ibang sitwasyon. Halimbawa, ang Espiritu Santo ay nagbibigay ng kakayahang maunawaan ang salita ng Diyos at magsalita ng kanyang katotohanan. Binibigyan din niya ng katapangan at lakas ng loob na manindigan kahit nasa harap ng oposisyon. Huwag ilagay sa panganib ang relasyong ito, mahal. Huwag sumuko sa Diyos. Sa wakas, ang kagalakan ng buhay na walang hanggan. Ang iyong pananaw sa buhay at kawalang hanggan ay dapat magpasigla at magpapaalala sa iyo na ang mga pagsalungat sa mundo ay pansamantala. Ang iyong aliw ay dapat magmula sa pangako ng buhay na walang hanggan kasama ng iyong mapagmahal na Ama. Ipagpalagay na alam mo na ang mundong ito ay hindi ang iyong tahanan, mas mahihikayat kang magtiyaga, kahit na ang mga kahirapan ay nakatitig sa iyo sa mukha. Dapat mong itutok ang iyong mga mata kay Jesus. Huwag kalimutan na naharap din siya sa pagtanggi at pag-uusig. Sa pamamagitan ng kanyang pagdurusa at kamatayan ay dinaig niya ang kasalanan upang bigyan ka ng buhay na walang hanggan. Si Jesus ang pinakahuling halimbawa ng tiyaga at katapatan.
Minamahal, kapag ang lahat ay parang nahuhulog, alalahanin ang kwento ni Joseph. Ipinagbili siya ng kanyang mga kapatid sa pagkaalipin nang hindi nag-isip ng dalawang beses. Para bang hindi sapat iyon, sa bahay ni Potiphar, napagbintangan siya ng isang bagay na hindi niya ginawa. Dahil dito, siya ay nakulong ng maraming taon. Sa gitna ng lahat ng ito, nanatiling tapat si Joseph sa Diyos. Sa lahat ng ito, hindi niya nakalimutan ang presensya ng Diyos sa kanyang buhay, at sa loob ng 24 na oras, binago ng Diyos ang kanyang kwento. Itinulak siya ng Diyos upang maging isang makapangyarihang pinuno na nagligtas sa isang buong bansa mula sa taggutom. Ipinapakita sa iyo ng kwento ni Joseph na ang bawat pag-urong na iyong kinakaharap ay isang pagkakataon para sa Diyos na ipakita ang kanyang kapangyarihang tumubos sa iyong buhay. Sinasabi ng Exodo 14 na oras 14 na minuto, ang Panginoon ay makikipaglaban para sa iyo, kailangan mo lamang na tumahimik. Sa isang mundo na kadalasang sumasalungat sa mga paniniwala at pagpapahalagang Kristiyano, mahalagang tandaan na ang Diyos ay laging nasa tabi mo. Kapag nagsimula kang makaramdam ng iniwan at iniwan, huwag kang matakot. Sa halip, isawsaw ang iyong sarili sa salita ng Diyos at gawing iyong pamumuhay ang panalangin. Sa ganitong paraan, bubuksan ng Diyos ang iyong mga mata upang makita at maunawaan na anuman ang mga hamon, kasama mo siya at hinding-hindi ka pababayaan. Sinasabi ng Roma 8 oras 37 minuto negatibo 39, hindi, sa lahat ng mga bagay na ito ay higit pa tayo sa mga mananagumpay sa pamamagitan niya na umibig sa atin. Sapagkat kumbinsido ako na kahit ang kamatayan o buhay, kahit ang mga anghel o mga demonyo, kahit ang kasalukuyan o ang hinaharap, kahit ang alinmang mga kapangyarihan, maging ang taas o lalim, o ano paman sa lahat ng nilalang, ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na nasa kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Pagnilayan ang talatang ito ng ilang sandali. Sapat na sa lahat ng luha, pag-aalala, at pagkabigo. Ang iyong buhay ay hindi naging tulad ng iyong naisip. Alam ng Diyos na nawala mo ang lahat ng pinaghirapan mo. Siyempre, alam niya, ngunit tumanggi na pahintulutan ang panghihina ng loob na ulapin ang iyong puso. Huwag tanggapin ang pagkatalo. Maaari kang mahulog sa iyong mukha, ngunit huwag sumuko. Sa halip, piliin na manindigan sa gitna ng mga panghihina ng loob. Kapag sinubukan mo ang isang pinto na hindi nagbubukas, subukan ang susunod. Masyado pang maaga para sumuko, nasa larawan pa rin ang Diyos. Naglalakad pa rin siya sa tabi mo. Maaari kang makabangon sa oposisyon ng mundo at ipagpatuloy ang iyong paglalakbay ng may lakas, tapang, at pananampalataya. Ngunit kung hahayaan mong pabigatin ka ng pagsalungat ng mundo, mawawalan ka ng plano ng Diyos.
Ang bawat pagsubok na iyong nararanasan ay isang pagkakataon para sa paglago at pagbabago. Walang alinlangan, susubukan ka ng mundo na sirain, ngunit hindi nito maliliman ang gumagabay na presensya ng Diyos sa iyong buhay. Kaya, panatilihin ang pananampalataya, mahal na kaibigan. Ang Diyos ay laging kasama mo kahit na ang mundo ay laban sa iyo. Manalangin tayo, mahal na mapagmahal na Ama, ang lumikha ng langit at lupa, iginagalang ko ang iyong banal na pangalan dahil ikaw lamang ang Diyos. Pinahahalagahan ko ang iyong Panginoon sa aking buhay. Nagpapasalamat ako sa kaloob na buhay, probisyon, proteksyon, at pangangalaga. Salamat dahil hindi mo pinahintulutang maging matagumpay ang mga plano ng dyablo para sa aking buhay. Purihin ang iyong pangalan magpakailanman. Salamat sa aking pamilya at mga mahal sa buhay. Nagpapasalamat ako sa lahat ng magagandang tao na biniyayaan mo sa akin. Hindi ako makapagpasalamat sa iyo. Salamat sa pagbibigay mo sa akin ng banal na karunungan upang mahawakan ang mga isyu ng aking buhay. Dinadakila ko ang iyong pangalan magpakailanman. Maawaing Ama, lumalapit ako sa iyo ng may kababaang loob, may tapat na puso, at humihingi ng kapatawaran sa anumang paraan na ako ay nagkasala at nagkulang sa iyong kaluwalhatian, maging sa aking isipan, salita, o kilos. Maawa ka sa akin, linisin mo ako, at gawin akong karapat-dapat na makita ka. Salamat sa pagpapatawad mo sa akin, Diyos na matuwid. Nagpapasalamat ako sa iyo sa mga magagandang plano mo para sa akin, sa mga ipinakita mo sa akin, at sa mga hindi ko pa nalalaman. Panginoon, nakikita mo ang higit sa pisikal. Alam ko na nakikita mo ang aking puso, at nakikita mo kung gaano kita kanais-nais na pasayahin ka. Inaamin ko na hindi madali, mas masahol pa sa lahat ng oposisyon mula sa iba't ibang anggulo. Mangyaring, Panginoon, tulungan mo ako. Bigyan mo ako ng lakas para magtiyaga. Bigyan mo ako ng biyaya na mapagtagumpayan ang lahat ng oposisyon mula sa mundo. Sinasabi ng iyong salita na sa pamamagitan ng lakas ay walang mananaig. Mahal na Panginoon, hindi ako kayang dalhin ng aking lakas, ngunit ikaw ang aking tagapagtaguyod. Ingatan at alalayan mo ako sa mundong ito. Ayokong maging masyadong komportable dito dahil alam kong hindi ko tahanan ang mundong ito. Inilalagay ko ang aking mga pasanin at hamon sa iyong paanan. Inihahandog ko sa iyo ang aking kalusugan, ayusin mo po ako, Panginoon. Bawat abnormalidad sa sistema ng aking katawan, gawin mo ang iyong operasyon sa akin at palitan ang bawat pagod na bahagi.
Ama, alam mo ang nais ng aking puso. Baguhin ang anumang humahadlang sa akin sa paglilingkod sa iyo sa tamang paraan. Aking Ama at aking Diyos, wala ako kung wala ka, ngunit alam ko na kasama ka sa aking buhay, wala akong dapat ipag-alala. Ipinapahayag ko na ang aking buhay ay walang mga alalahanin. Ako ay malaya sa lahat ng mga paghihirap ng dyablo. Bawat anyo ng pagkaalipin na aking nararanasan, nakatatanggap ako ng kalayaan mula ngayon. Ang aking katawan ay iyong templo, mula ngayon, dala ko na lamang ang mga bagay na lumuluwalhati sa iyong pangalan. Ang aking pananalita at ang aking mga iniisip ay mula ngayon ay dinadalisay. Ang aking buhay ay luluwalhati sa iyo, at ako ay mabubuhay upang purihin ang iyong pangalan magpakailanman. Higit sa lahat, mapagbiyayang Panginoon, tulungan mo akong ituon ang aking tingin sa iyo. Ano man ang nakikita kong ginagawa ko, hayaang ang langit ang aking tutukan, at kapag natapos na ang roll call, ako ay kabilang sa mga maghahari kasama mo. Salamat, Panginoon, sa pagdinig at pagsagot sa akin. Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, mangyaring pindutin ang like button, mag-drop ng komento, at mag-subscribe sa channel na ito.